At saka sa mga Muslim. Sa last part nga ng kanyang message, ang sabi niya, the Gentiles and the Jews are brothers. Pero nagtataka ako, brothers pala kayo. Eh ba't naggigera kayo sa Israel? Ba't nagpapatayan kayo? Magkakapatid pala kayo ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasagutin ko ang issue ni Moncada. Dahil meron daw siyang video nga isa sa naman nag-comment, isang Muslim, nagsasabi na ang mga Hudyo at ang mga uh, Muslim ay mga Gentiles daw. Gentiles daw itong mga Muslim at magkapatid sa mga Hudyo. So natawa siya dahil ang issue niya ngayon, dahil kung totoong magkapatid, eh bakit nag-away kayo? Nagyera, patayan kayo. So dito ako sasagot yung patayan, gera. Okay. Nang, ang ibig niya sa kukutin ni Brother or Sheikh Moncada, si Mister Moncada, ang utak niya, pag magkapatid, hindi na magpatayan. Ha? Pag kapatid, hindi na magkapatayan, magpapatayan. Ewan ko kung nagbabasa ng Bible or nakakalimot lang ka, Mister Moncada. Eh, Sabadista ka naman eh. Nakakahiya ka kung isa kang Seventh-day Adventist at hindi mo alam ang history sa Bible.
Kala ko ba iisa lang Diyos nyo? Kala ko ba tunay yung Diyos nyo? Eh bakit kayo-kayo mismo nagpapatayan? At based sa mga kumakalat na balita, ang mas nauuna pa sa pakikipagdigmaan ay yung mga Muslim. Kung kinikilala rin kayo ng mga Jews na mga brothers nila, eh bakit hindi nila kayo matanggap sa kanilang bansa? <laughs> Medyo natawa lang ako ah. Kasi
Natawa ka dahil sinabi ng isang Muslim na ang mga Hudyo at mga Muslim ay magkapatid. Although Gentiles ang tawag, kasi ang, ang tinatawag naman Gentile, yung mga non-Jewish. Actually, ang uh, word na Gentile galing ito sa Latin nga uh, ang ibig sabihin ay clan or tribe. Okay. Dito tayo sa common understanding pag sinabi nga Gentile, non-Jewish people. Magkapatid raw sa isang Muslim na nag-comment. Natawa siya dahil kung talagang totoong magkapatid kayo, bakit magpatayan? Oy, Mister Moncada, hindi mo ba alam ang Biblia? O, as, sinong nagpatay ni Abel? Di ba si Cain? Magkapatid sila. Ang ibig mo bang sabihin na pag ano, pag uh, magkapatid ay hindi na magpatayan? <laughs> Ha? Ang ibig sabihin ng Muslim at Hudyo o Arabo at Jewish people, di na magpatayan dahil magkapatid sila? Totoo magkapatid dahil galing kay Ismail ang mga Arabo at ang mga Hudyo naman galing kay Isaac, magkapatid ho sila. Pero hindi po nangangahulugan na hindi na magpatayan, hindi na mag-away. Ang kukuti mo ay mali at kulang ka po sa history, background sa Biblia. Dahil ang background sa Biblia, ilan pang ang tao sa mundo, si Cain, pinatay niya si Abel, magkapatid sila.
At kung babasahin niyo ang Biblia, si Benjamin, isa sa mga twelve tribes of Israel, nagpatayan sila. Ha? And uh, mabasa sa uh, Judges chapter twenty, chapter twenty, uh, verse seventeen. Okay? Israel had four hundred thousand, four hundred thousand experienced soldiers armed with sword, not counting Benjamin's warrior. Okay? Continue tayo sa twenty. Then they advanced towards Gibeah to attack the men of Benjamin. Benjamin. Verse twenty-one. But Benjamin's warriors who were defending the town came out and killed twenty-two thousand Israelites on the battlefield that day. twenty-two thousand. Ha? Ang Benjamin, pinatay niya ang mga uh, kapatid niya, meaning sila ni Judah, sila ni Reuben, sila mga Levites, ha? Ang tinatawag ito in general Israelites, including Benjamin, uh, mga Israelites din sila. twenty-two thousand ang pinatay ng mga Benjamite, yung mga Israel, Israeli nga lumusob sa kanila. And then
At saka sa mga Muslim. Sa last part nga ng kanyang message, ang sabi niya, the Gentiles and the Jews are brothers. Pero nagtataka ako, brothers pala kayo. Eh, ba't naggigera kayo sa Israel? Ba't nagpapatayan kayo? Magkakapatid pala kayo ah.
continue. Then uh, verse twenty-five, according to the King James Bible, and Benjamin went forth against them out of Gibeah uh, the second day and destroyed down, down to the ground of the children of Israel against again eighteen thousand men. All this drew the sword. eighteen thousand uh, men patay naman. <laughs> Pinatay naman nila. Destroyed down of eighteen thousand. Ilan na? twenty-two thousand plus eighteen thousand. Ilan na? O, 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 mga forty thousand na. Ah? forty thousand na ang napatay ng ano ng uh, mga Israelites. Sabi mo hindi magpatayan pag magkapatid. Natawa ikaw dahil bakit daw ang mga Arabo at mga Hudyo or mga Muslim nagpatayan na magkapatid ba sila? Tumatawa ka. Ay hindi mo pala Moncada, hindi mo alam ang history sa Biblia ninyo mismo. Repeat, ah? Tingnan mo ang yung istorya ng inyong Biblia. Pareho nga sila, Israelites versus Israelites. Eh. Ah? Another, in verse thirty-one, the same, Judges chapter twenty, verse thirty-one, when the men of Benjamin came out to attack, uh, they were down away from the town, and as they had done before, they began to kill the Israelites, about thirty
Etong dalawang religion na ito, etong dalawang bansa na ito, etong uh, mga Hudyo at kayong mga Muslim na nagsasabing nalalaman ang totoo at nasa matuwid na daan, ba't hindi makita sa pamumuhay ninyo bilang isang bansa na kayo'y tunay na may Diyos? Kasi sa katotohanan, hindi matapos-tapos ang away ninyo. Hindi matapos-tapos ang agawan sa teritoryo. Napakahabang panahon na ninyong
Ang ibig mong sabihin, Mister Moncada, kung ang Diyos ay pareho, uh, hindi na mag-away? Sino bang Diyos ni Adan? Sino bang Diyos ni Abel? Sino ang Diyos ni Cain? Ha? Iba ba ang Diyos ni Cain? Iba ba ang Diyos ni Abel? Iba ba din ang Diyos ni Benjamin, yung mga Benjamin at ang mga Israelites? Iba ba ang Diyos? Bakit sila nag-aaway? Iba ba ang Diyos ni David? Iba ba ang Diyos ni Absalom? Iba ba ang, iba ba ang Diyos ni Amnon? Ay bakit nagpatayan din? At talagang kukote mo, <laughs> Mister Uh, ano, Moncada, eh, iba eh. Ha? Pag pareho pala ang Diyos, hindi na magpapatayan. <laughs> Eh bakit nagpatayan sila mga Israelites? Mismo sila, mga Israelites, the twelve tribes, nagpapatayan sila mismo. Oh, naku naman, pag pareho pala daw ang Diyos, bakit daw nagpapatayan? Magising ka nga, gising nga. Tulog ka yata eh. thirty Israelites died in the open field. Okay, thirty naman, patay naman, namatay naman, namatay naman sila. Okay, and continues ang patayan naman. Okay, and the Lord defeated Benjamin before Israel. And people of Israel destroyed twenty-five thousand one hundred men of Benjamin that day. Sa banggaan na sa gera nila, namatayan naman ang mga Benjamin, mga, mga Benjamites ng twenty-five thousand one hundred. Mabasa sa, sa Judges chapter twenty verse thirty-five. Ang punto ko dito mga kapatid, nagpatayan eh. Isabi mo ay tumawa ka dahil ang magkapatid daw ay hindi magpatayan. Dito, sa kang David. Tungkol naman kay David, nagpatayan sila o wala? Nagpatayan. Ha? Si, si Absalom ay pinatay niya ang kanyang ano. Si Absalom has killed all the king's son. Yung lahat niyang yung mga kapatid, yung anak ni Haring David, pinatay niya lahat. According to the Bible, Absalom, dahil kapatid siya ni Tamar, nga ginasa ni Amnon. So nag-take revenge ito si Absalom, pinatay niya yung mga uh, mga kapatid niya. At ito si Absalom ay ito talagang favorite ito ni King, King David. Ha? Imagine, kapatid ni Absalom, anak ni King David, ay pinatay niya. <laughs> Lahat sinabi sa Biblia, lahat. Absalom has killed all the king's sons.
Ha? Not one is left alive. Saan mabasa? Uh, saan mabasa? Verse thirty of um, Second Samuel chapter thirteen. Uh, Second Samuel chapter thirteen verse uh,
At saka sa mga Muslim. Sa last part nga ng kanyang message, ang sabi niya, the Gentiles and the Jews are brothers. Pero nagtataka ako, brothers pala kayo. Eh ba't naggigera kayo sa Israel? Ba't nagpapatayan kayo? Magkakapatid pala kayo ah.
thirty, nagpatayan. Mga kapatid pa, pinapatay, mga kapatid. <laughs> At saka si Abel, pinatay ni Cain. Ikaw, Moncada, eh, bago ka magtira, eh, sa, sa, Sabadista ka, eh, nakakahiya ka ng Seventh-day Adventist, eh. Maliliit pa tayo, tinuturuan na tayo history in the Bible. Eh. Tapos hindi mo alam na ang magkapatid ay magpatayan. Hanggang nga ngayon eh, ha? Pilipino sa Pilipino, magkapatid ay nag-aaway sa lupa, nagpatayan. Marami na, uh, sa mga ari-arian, nagpapatayan. Marami sa atin, mga Pilipino. Hindi lang tayo punta sa mga Israelites uh, versus the Arabs, we say Muslim versus mga Jewish. Hindi lang tayo pupunta doon. Dito lang tayo sa Pilipinas. Magkapatid tayo, maraming magkapatid, dugo sa dugo. Pareho ang nanay, pareho ang tatay, nagpatayan dahil sa lupa. Ha? Can you deny that? Ang utak mo ay pag hindi, sabi mo, pag kapatid tumawa ka dahil pag pag uh, ano, pag magkapatid daw, eh, hindi na magpatayan. Ang sabi mo ay tumawa ka dahil kung totoo silang magkapatid, bakit nagpatayan? Mga, alam mo ba, Mister Moncada, hindi pa nalikha ang tao. Alam ng mga anghel at alam ng Allah magpatayan ng tao. Ha? Magbasa ka, mag-review ka sa Quran. When Allah, before the creation of human being, of vicegerent on earth, He came to the angels and told the angels, I will create a vicegerent on earth. Maglikha ako ng tao. And the angels replied and said, Ya Allah,
At saka sa mga Muslim. Sa last part nga ng kanyang message, ang sabi niya, the Gentiles and the Jews are brothers. Pero nagtataka ako, brothers pala kayo. Eh ba't naggigera kayo sa Israel? Ba't nagpapatayan kayo? Magkakapatid pala kayo ah.
you only create human that will shed blood on earth. Nang ibig sabihin, ha, ang mga anghel, hindi pa nalikha ang tao, ay alam na nila magpatayan ng mga tao. At ang Allah sumagot, hindi alam ko ang alam ninyo, hindi niyo alam ang aking nalalaman. Pero alam ko ang mga bagay. So, alam na ng Allah na magpatayan ang mga ang mga tao before the creation of human being, mga kapatid. Ha? Na mayroon ang daming ang hadith eh, nga ang Allah nagsasabi nga if uh, human will not kill each other uh, or the children of Adam will not commit sin, He will banish them all.
If the children of Adam cannot commit sin, uh, will not commit sin, I will vanish them and I will replace another nation that will uh, commit sin and, uh, and ask forgiveness. Mga kapatid, normal ho sa tao nga magpatayan dahil tao tayo. Ang very
At saka sa mga Muslim. Sa last part nga ng kanyang message, ang sabi niya, the Gentiles and the Jews are brothers. Pero nagtataka ako, brothers pala kayo. Eh, ba't naggigera kayo sa Israel? Ba't nagpapatayan kayo? Magkakapatid pala kayo ah.
abnormal kung walang patayan. We will be like angels. Ha? Dahil sa Islam ho, ang angels ay hindi sila nagpatayan. Ang mga angels, the jinn and the human talagang magpatayan. That's why may batas tayo, huwag magpatay. Bakit mayroong batas nga huwag magpatay? Dahil alam ng Panginoon na magpatayan ang tao. Di po ba? So mga kapatid, sa pagtatawa mo Mister Moncada na sinabi ng isang commentator na isang Muslim, nag-comment sa iyang video na magkapatid ang mga Hudyo at ang mga Muslim o madaling sabi Arabo, magkapatid, at tumawa ka dahil sabi mo, ay bakit nagpatayan sila kung totoo magkapatid? So ang sa isip mo, sa utak mo, ha, hindi magkapa- magpatayan ang magkapatid. Nalilimutan mo ng unang kriminal sa mundo, si Cain, ay magkapatid ang pinatay niya, ay kapatid niya. At itong sinabi ko nga, eh, mga Israelites, nagpatayan. Mga anak na ni Haring David, pinatay nga lahat ni Absalom. So, inshallah, uh, inshallah, may, may Allah guide you, uh, Mister Moncada, and then eh, sana naman, you will accept also na you are mali. Ha? Magkaka, mag, minsan naman ang tao magkakamali. Pero ang tao hindi umaako sa mali, ay ang mga gunggong ng mga tao talagang hindi umaako sa mali. Mali po kayo. Yung pagsabi ninyo, yung sa isip mo, explicitly nga nagsabi ikaw, nga kung talagang magkapatid ang mga Muslim at mga uh, Hudyo, bakit nagpatayan? Tumawa ka pa. Judges chapter twenty, then the story of the Benjamites against the Israelites. Ang daming pinatay. At ang story din ni, ni Absalom o sa kanyang mga kapatid ng kanyang pinatay, anak ni Haring David. So dito lang ako magtapos. So, maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.